Aries, ang pahiwatig sa iyong pera o pananalapi, ang liwanag ng araw ay nagsasabing panahon na upang pag-isipan mong muli ang iyong paggastos. May darating na pagkakataong makakatulong sa iyo kung magiging maingat ka sa pera, nasa iyo lagi ang pagdedesisyon. Sa pagmamahalan, kung may di pagkakaunawaan na kailangang lutasin, pakinggan ang sinasabi ng iba, hindi lamang ang nais mong marinig. Ang mga bituin ay nagpapahiwatig ng pangunawa kaysa argumento, nang patuloy na maging naaayon ang good vibes ng mga plano, sa pag-iibigan. Sa iyong kalusugan, ay nagbibigay babala, iwasan ang puyat at stress, panahon ng bigyang halaga ang pagpapahinga upang maiwasan ang pagkaubos ng lakas. At 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 17, number 29, number 4, number 38, number 12, at number 40. Taurus, ang pinapahiwatig ng gabay mo ngayong araw, sa trabaho, ang bituin ay naglalapat ng senyales ng bagong oportunidad, maging bukas sa mga suhestyon at huwag isara ang pinto sa mga bago mong matutunan mula sa mga kasamahan, dahil para mas makagawa ka mas naaayon na gawain. Sa tahanan o sa pamilya, ang araw ay nagpapahiwatig na oras na upang pagtuunan mo ng pansin ang mga simpleng usapan sa bahay, maaaring ito ang susi sa higit pang pagkakaintindihan. Sa paggawa naman ng pagdedesisyon, ay nagbibigay ng pahiwatig, huwag kang magmadali, ang tamang desisyon ay madalas nagmumula sa katahimikan ng isip, hindi sa pagmamadali, dahil nasa maingat na paggawa ng desisyon, ang tagumpay. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 6, number 21, number 9, number 34, number 45, at number 10. Gemini, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, sa pakikipag-ugnayan. Ang bituin ay nagsasabing magdala ka ng kabutihan sa bawat pag-uusap, may mensaheng makakarating sa iyo na maaaring magbago ng pananaw mo sa isang tao, at makakagawa ka ng tagumpay sa mga gagawin mo ngayong araw.
At sa iyong kabuhayan, ang araw ay nagpapakita ng liwanag sa isang matagal mo ng plano, panahon na upang ito'y bigyang aksyon at hindi na muling ipagpaliban, dahil sa maingat mong paggawa ay naaayon na mabigyan ka ng pag-asenso. At sa iyong pananaw sa iyong sarili, ang pahiwatig ay nag-aanyaya na pagnilayan mo ang iyong tunay na nais, huwag kang maligaw sa mga ingay ng paligid, ikaw lang ang tunay na makakaalam kung saan ka lulugar. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 13, number 26, number 7, number 35, number 19, at number 8. Cancer, ang pahiwatig sa iyo ng gabay, sa paglalakbay o pag-alis, ngayong araw, ay nagpapahiwatig na ito'y magandang araw para planuhin ang isang paglalakbay, maikli man o mahaba, may kaalaman kang matutuklasan sa labas ng iyong komportableng paligid, at magagawa mong may malaman doon na makakatulong sa iyo sa hinaharap. At sa iyong pakikipagkapwa-tao, ang pahiwatig ay nagtuturo ng kahalagahan ng pagtulong sa kapwa, isang maliit na kabutihan ngayon ay maaaring bumalik sa iyo sa di inaasahang paraan. Sa kalagayang ng iyong emosyonal, ang mga bituin ay nagbubunyag na may dalang pag-an ng damdamin kung bibigyan mo ng panahon ang sariling katahimikan, huwag mong pilitin ang mga sagot, kusang darating ang linaw, maging maunawain, dapat na mapagpasensya ang nararapat. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 3, number 15, number 27, number 31, number 8, at number 22. Leo, ang pinapahiwatig sa iyo ngayong araw, para sa personal na layunin. Ang araw ay naglalatag ng liwanag sa iyong mga mithiin, panahon na upang gawin ang mga unang hakbang, kahit gaano pa ito kaliit, basta't direkta sa nais mong marating, at naaayon din sa iyo makapirma kung mayroong gagawin makakatulong sa ikakaunlad ng pamumuhay, ang pinapahiwatig. At sa iyong sarili ay tiwala, ang pahiwatig ay nagsasabing huwag mong ikumpara ang sarili mo sa iba, may sarili kang liwanag na dapat mong tanglawan at sundan, dahil sa mga bagay na naaayon mo ng gawin ay ituloy mo dahil nasa desisyon ang lahat.
May nagpapahiwatig na may makikilala kang bagong koneksyon na makakatulong sa hinaharap, mag-ingat sa pagbitiw ng salita, sa lahat ay may dating nang nakakausap baka isa sila sa mga gusto ka lang malamangan pag-iingat peren ngayong araw. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 11, number 30, number 5, number 44, number 2, at number 37. Virgo, ang pahiwatig sa pamilya ay pag-aayos ng tahanan. Ang araw ay nagtuturo ng pahiwatig na may benepisyo ang simpleng paglilinis o pagsasaayos ng iyong paligid, malinis na kapaligiran, maaliwalas na isipan, at susunod na rin ang aura ng kasiyahan, sa mga kapamilya ang pinapahiwatig. Sa iyong pera, ay pwedeng desisyong sa pinansyal, ang senyales ay nagbibigay babala, maging maingat sa mga alok na parang mabilis ang tubo, ang mabagal pero siguradong pag-angat ay mas ligtas kaysa sa padalos-dalos na pag-utang, at unahin mo ang kahilingan ng mahal kung may nasabi sa iyo. Sa trabaho, ay nagpapahiwatig na panahon na para paunlarin ang isang talento na matagal mo nang nais subukan, hindi pa huli ang lahat para matuto, at makakagawa na kasiyahan, sa trabaho mo ngayong araw. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 14, number 32, number 6, number 18, number 39, at number 25. Libra, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, kung may haharapin kang pagsubok o haamon sa iyo, kung nagbabadya na isang pagsubok ang maaaring dumating ngayon. Hindi mo kailangang maging perpekto, ang mahalaga ay hindi ka sumusuko. At maingat mong pag-isipan ang naaayon na gagawin at makukuha mong maging masaya ayon sa iyong gabay. At sa mga masasabing pagkakaibigan, ay nagpapahiwatig na dapat mong pahalagahan ang matagal mo ng kaibigan, may taong umaasang marinig ang mensahe mong matagal nang hindi ipinadadala, na kapwa makakatulong sa iyo sa hinaharap. May senyales na nagsasabing hanapin mo ang balanse sa sarili mong paraan, kung ikaw ay pagod, payagan ang sarili na huminga at manahimik kahit sandali, nang sa ganoon ay malaman mo ang sapat na rarapat na gagawin.
Anim na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 20, number 16, number 9, number 36, number 1, at number 42. Scorpio, pagpapasya sa relasyon, ang bituin ay nagsasabi na panahon na upang linawin kung saan ka nakatayo sa isang personal na ugnayan. Hindi lahat ng tahimik ay payapa, minsan kailangan ito kausapin. Pagtitiyaga sa gawain, ang araw ay nagpapahiwatig na ang tiyaga mo ngayon ay may magandang kapalit sa mga susunod na araw, huwag mainip, unti-unting naabot ang layunin.
Pag-iingat sa kalusugan. Ang buwan ay nagbibigay ng pahiwatig na huwag ipagsawalang bahala ang mga simpleng sakit. Minsan ang maliit ay senyales ng mas malalim. Kumonsulta kung kinakailangan.
Anim na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 28, number 10, number 33, number 7, number 41, number 24. Sagittarius, pagpapalawak ng kaalaman, ang araw ay nagdadala ng inspirasyon para matuto ng bago, isang kasanayan ang maaaring magbukas ng panibagong pinto, yakapin ito. Panahon ng pagpapaalala, ang mga bituin ay nagsasabing bumalik ka sa mga simpleng alaala, may makukuha kang gabay mula sa isang lumang karanasan na akala mo ay nakalimutan na. Pakikipag-ugnayan sa pananampalataya, ang buwan ay nagbibigay pahiwatig na kailangan mong kumonekta sa iyong paniniwala o espiritual na buhay, magsindi ng kandila, manalangin, o magnilay, anuman ang bumubuhay ng loob mo. Anim na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 23, number 12, number 4, number 29, number 19, number 46. Capricorn, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, sa pagkilos ng pangarap, ang araw ay nagbibigay ng liwanag sa matagal mo ng layunin, huwag ka nang mag-alinlangan, kahit maliit ang simula, basta't may kilos, ay may pag-asa, at iwasan mo lang ang gumawa ng desisyon, ngayong araw, na tungkol sa mga kamag-anak o transaction dahil senyales na magagawa kang magipit sa hinaharap, ang pinapahiwatig.
Sa pagpapalalim ng ugnayan, ang gabay ay nagpapahiwatig ng mas mainit na koneksyon sa isang taong matagal nang nasa paligid. Maaaring ito na ang tamang panahon upang maging bukas sa damdamin, dahil pwede mo siyang makasama sa hinaharap, sa mga gagawin, na magpapasigla sa iyong kabuhayan. At sa paglalaan ng oras sa sarili, ang mga bituin ay nagsasabi na kailangan mong itigil muna ang pagtakbo at bigyan ng espasyo ang sarili. Hindi ka palaging kailangang abala, pahinga rin ay tagumpay. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 5, number 18, number 27, number 11, number 34, at number 38. Aquarius, ang pahiwatig sa iyo ngayong araw, ang araw ay nagbabadya na hindi mo kailangang ikumpara ang sarili sa iba. Ang tunay na yaman ay nasa kung paano mo pinahahalagahan ang mayroon ka, at kung may isang deal na dapat puntahan ay gawin mo dahil kayo ay pwedeng makagawa ng naaayon na pag-asenso, ayon sa iyong gabay. At sa pagtitiwala sa kakaibang landas, ang gabay ay nagsasabi na ang kakaibang ideya mo ay may dalang pag-asa. Huwag mong ikahiya ang pagiging iba, iyon ang iyong lakas. Sa mga dapat na gawin ikaw lang makapagpapasya sa mga nais mong gawin. At sa pagharap sa pagbabago, ang mga bituin ay nag-aanyaya na yakapin mo ang pagbabagong dumarating. Hindi lahat ng natatapos ay masama, madalas ito'y simula ng bago mong yugto. Sa trabaho dapat lang ay maging mapagmasid ka ngayong araw, sa mga kasamahan sa mga gagawin ng ligtas ka sa suliranin. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 40, number 22, number 13, number 6, number 31, at number 9. Pisces, ayon sa iyong gabay, ngayong araw, sa paglalantad ng iyong kakayahan, ang buwan ay nagbubunyag na oras na para ipakita ang talento mo. Hindi mo kailangang maging perpekto para masimulan mong yakapin ang sarili mong galing, at dapat lang din maging maingat ka sa pagbibigay ng kabaitan ngayong ay sa makakausap ng hindi ka masamantala ng iyong mga kausap ngayong araw, ang pahiwatig. At sa pakikinig sa mensahe ng kalikasan, ang mga bituin ay nagsasabing may mga sagot sa paligid mo, ang katahimikan ng gabi, ang ihip ng hangin, o ingay ng ulan, lahat ito'y may sinasabi kung ikaw ay makikinig.
Sa pagmamahalan, ang pagiging bukas sa pagmamahal, ang araw ay naglalantad ng damdaming hindi mo inaasahan, maging bukas sa posibilidad, hindi lahat ng pagmamahal ay dumarating sa oras na inaakala mo. 6 na number ay number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 17, number 20, number 8, number 43, number 14, at number 26.